Bastos man sa paningin ng iba,
Mr. Speaker, we join the minority in their motion to terminate the period of debate.
Madam Ganyan na ba ang nangyayari ngayon
Parliamentary So move, Mr.
Terminate interpellation.
dito sa atin?
ito naman daw ay mula sa masidhing paninindigan para sa taong bayan at para raw maipaglaban ang karapatan sa kalusugan ng bawat Pilipino.
Nagulat ba kayo doon o bati na kayo ng mga nag-file sa inyo ng kaso?
Gusto ko lang liwanagin, Katunying, no, na wala sa intensyon natin kahit kailan yung mambuli o mambastos, no? At nirerespeto talaga natin yung kabuang institusyon ng Kongreso. Ito pong paghahain nila ay nirerespeto ko rin yung karapatan nila bilang mambabatas.
Pang-aagaw ng mic at iba pang issue, diretsong sinagot ng senatorial aspirant na si Agri Party List Representative Wilbert Lee sa Tapatan: The 2025 Candidates Interview. Kilalanin at kilatisin si Wilbert Lee sa darating na Huwebes sa aking YouTube channel na Tune In Kay Tunying.